Guys, hello Borge! Nandito po tayo ngayon sa Presence Mansion. Uh, mansion na dito sa kanila ay hotel or apartment pala. Yung ano nila. Pasok tayo ngayon, Borge, sa Gumi cage nila. At ito nga, Borge, bumungad ang maraming basura. Saglit, Borge, ayusin muna natin, Borge, ha. Set up natin. Hello, Borge. Bali, nandito tayo ngayon sa Gumi Cage, kung saan meron tayong makikitang D V D player. Yan, Borge, ha. Saka controller sana, kaso sira na. Ito, Borge. Boards. Pioneer boards. Okay ba ito, boards? Stop muna natin, boards, ha. Ngayon, boards, lilipat tayo ngayon ng cage. Kasi ang nakuha natin ay D V D player. Brand niya ay Pioneer. Dito, boards, kailangan lang natin mag-ingat. Kaya nga sa, siguro sa umaga lang tayo kukuha ng basura kasi siyempre mga tulog pa yung mga hapon eh. Tsaka yung mga basura dito, boards, nakakalat lang. Yung mga appliances nila. Minsan nakikita lang namin nila ate sa ano, dyan sa kalsada. May sopa, may freezer, may aircon.
Kung sa Pilipinas lang to birds, baka pinag-agawan na yung birds. Ah, ngayon birds, punta tayo ngayon sa kabila. Baka kaso nandun pa yung sasakyan eh. Paalisin lang natin yung nagpark doon. Sige birds, stop muna natin birds ha. Hello guys. Guys, bali kagandahan dito guys sa basura dito sa Japan. Hindi gaanong madumi, tsaka malinis. Kunting ano lang, kunting linis na lang natin, um, okay na siya. Tsaka yung iba talaga dito mga bago pa. Tulad dito, bag ko. Itinapon nila bago pa. Kaya nga guys, kunting ano lang, kunting linis lang. Tsaka kailangan din natin ah, mag-ingat din palagi kasi ah, yung, sas yung pala guys, yung sasabihin natin guys pag kukuha tayo ng basura, pag maabutan tayo ng hapon, <laughs> sasabihin natin guys sa hapon na ah, gomi to ii desu ka? Ah, sabihin lang natin kasi siyempre magpapaalam pa rin tayo kung okay lang ba sa kanila yung ah, kunin natin yung good gumi lang. Sasabihin lang i gomi, ah, muti, ah, imas ka. Ibig sabihin natin yun, ah, pwede bang kunin namin yung good gumi? Pero sasabihin din natin na ah, after natin mag-gumi, ah, lilinisin natin, soji shima, soji shimasu. After natin mag-gumi. Kasi pag kukuha tayo ng basura doon tapos <laughs> hindi natin lilinisin, bad shot sila niyan. Hindi na tayo makapag-gumi niyan bukas. Kaya yun. Yun lang yung tip ko kasi nakita ko din lang din sa ibang YouTuber, yung ibang vlogger na ganun ang ginagawa nila pag sila ay nagano. Promise guys, napakarami ng ano dito, gumi na talagang bago pa. Tsaka mamahalin guys. Mamaya guys, i-on na, ipapakita ko sa inyo yung mga nakuha ko para malaman nyo kung ano yung mga nakuha ko guys ngayong araw. <laughs> Ngayong araw lang, first time ko kumuha ngayon ng gumi, pero totoo pala nga pala na ano, totoo nga pala na mayroon talagang gumi dito na magaganda sa Japan. Kasi sa kanila kasi baliwala sa kanila yun eh. Pag mapuno na yung mga kwarto nila, itatapon na nila yung mga basura nila. Hindi katulad sa atin. <laughs> Kahit wasak-wasak na, Go pa rin. Hindi dito guys, hindi guys. Ah, dito pag makita nilang luma na yung mga ano or minsan puno na yung mga gamit nila, tinatapon na lang nila. Kasi ayaw nila na puno yung basura, yung puno ng basura ang bahay nila, <laughs> mga gamit nila. Kaya guys, ah, bukas ulit o sa makalawa kasi bukas aalis kami, pupunta kami sa Nagashima at maglilinis ulit. So, ano guys, bukas ulit guys. Paalam!